Gagawin natin yan.
Mga bata, pagbutihin nyo dahil ito ang pagkakataon nyo para maipakita nyo yung mga tinatago nyong talento. Malay nyo sa paglaki nyo, maging katulad nyo ang ating mga bisita.
Ang ituturo po na nila sa atin, sa inyo mga bata, ay upang madiskubre ang inyong talento.
Pasalamatan din natin ang ating mga barangay officials na sila ay masipag sa mga gawain ganito kasi for the sake of your future.
Inaasahan namin ngayon na marami sa inyo ang lalabas na hindi man ganun kagaling pero magkakaroon ng produkto. At yung produkto na yon, pagbubutihin na rin natin para sa atin, magamit natin sa pang-araw-araw. Ngayon, ngayong araw na to, yung paglikha nyo at pagdodrawing, pagsasamahin natin. Magdodrawing tayo, magpapaint gamit ang kamay. Ngayon.
Pintura. Yan. Iniikot-ikot nyo lang yung kulay white sa bandang taas.
Dito lang sa taas, Balong. Dito lang. Sige, huwag ka lang lalampas dyan. Diyan ka lang. Ito, diyan ka lang. Sige, tuloy.
Blend lang, iikot-ikutin lang natin para maganda yung... Yan, ganyan.
Daliri lang din. Oh, sawsaw nyo yung daliri sa blue. Sasama nyo. Okay, yan. Tama. Oh, sasawsaw nyo yung daliri nyo, ha? Wala kami makikita magbubuhos. Walang magbubuhos. Oh. Pagkakuha nyo ng puti, kukuha kayo ng blue. Blue. May nakikita na akong magaling, ha? Oh, yung mga magulang, paki-assist yung kanilang mga anak. No, pwede nyo i-assist yung mga anak nyo, ituro din nyo. Okay. Yan. Tingnan natin kung anong magiging output niyan, ha? Ayun, kukuha tayo ng blue. Isasama natin sa white, sa puti. Daliri lang, tandaan natin, daliri lang. Okay? Sky blue siya, sky blue. Magkukulay brown yan. Oh. Kaya yung tatlong kulay, pag pinaghalo natin, brown.
Blow, blow, blow. Spread mo na yan. Gabihin mo yung ginawa ng lalaki. Diretso ang pag. Sa gitna. Dito sa gitna.
Lagay natin sa harap. Ha? Pwede ba natin ilagay dyan? Bro, paki-collect. Paki-collect lahat.
Ang SK ay napakalaking role din ninyo sa mga kabataan, kaya nga kayo nandyan. At narito lang kami bilang suporta, tutulong sa inyo sa abot ng aming makakaya at lalo't higit sa pagpapaunlad ng ating barangay.